Na-try nyo na ba ang ganitong uh, klaseng luto na lamang loob? Pork liver and intestine. Grabe ang sarap. Ang tawag po dito sa amin, kilain sa Kapampangan. Ang sarap po niya at ito'y tatagal sa ref kahit na one week. Lalo po siyang sasarap. Ayun po dito sa ating uh, pagluluto, ang sinangkapan ko na ang liver, nilagyan ko ng asin, paminta, tsaka yung Knorr seasoning. Tapos nilagyan ko ng vinegar. At ihalo-halo lang po and set aside. Itong ating uh, intestine, ang lamang loob ay pinakulo ko na siya ng mga thirty minutes. Nilinisan tapos pinakulo. Ayun, nilagyan ko ng suka, paminta, asin, at saka uh, gumamit din ako ng seasoning na granules. Magic sarap. Tapos hahalu-haluin lang siya and then set aside. Sa isang uh, mainit na pan ay naglagay ako ng oil. Tapos inuna ko yung ginger. Susute natin ito na with garlic and onion. Napakadaling lutuin lang po nito. Pero sure, ang sarap, naiibang ulam. Tapos isute-sute lang at kapag lumabas na ang aroma ng ating mga ginger, sibuyas at garlic ay ilagay na ang ating minarinate na uh, pork liver. Huwag munang isasama ang, ang marinade. Tapos isute-sute lang po siya. At kapag ito'y nag-iba na ng, ng itsura at medyo naluto na, pwede nang ilagay yung marinade. Halu-haluin lang at pakukuluin ng mga five minutes siguro. Uh, five minutes or seven minutes. Para hindi siya sumobrang luto. Kaya yun ay niluto ko ng uh, advance ang ating pork in intestine padali, para madali siyang lutuin. Ayan, hinalo ko na ang ating uh, lamang loob.
At i-, i-isosute-sute lang siyang ganyan. Ang bilis ng pagkaluto kasi, uh, ang liver hindi naman maganda na sumobra ang luto nito, titigas siya. At tikman natin, ayan, ang sarap. So yummy. At yan po, malapit nang maluto at pwede nang hanguin at iserve. God bless us all po. Thank you sa inyong lahat.